pantau kamera runtuh ayo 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 apa apa sini sini baik siapa sih ini sini kita yang kita harus apa gitu itu ada dengge Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Sa Canton. Palengke. Sa saod sa palengke. Ikaw <laughs> oh, kita ng Ay, ikit ka ni Papa na ano Ng bad Bebe kawaii kawaii Wala, may aso May aso, bebe Ayun e na, nabuli tayo ng aso Sige, nakabidyo ka Sige, nakabidyo ka, <laughs> ka Subukan mo lang kami Sige, subukan mo lang naka ka. <laughs> Sige, naka ka. Ka diba, Oy, Linaw, talon na. Ay. Talon. Pulse, may pulse. Tubig. Hello.

dati, okay, di ba rin? Lalo na pag bagong baha. Pag bagong baha, tapos makalipos mga dalawang araw. Tapos magbaha. Like, stop daw. Stop. Ay, manok! Manok! Ay, manok! Ay, manok, oh! Stop! Stop. Stop, manok. stop! manok! Oh, pagod ang bagets. Ang bagets, pagod. Ang layo na nilakad. Sky. Sky. Ma, manoy, kakaon ka mo? Ah, ah? Kakaon ka mo? Anong order ninyo? Pansi. Uh, turun ni kakaon. Ano? <laughs> Sinapot. Sari paggalin? Sabto Ah, ah tagalugan po ka mo? Ah, amo? <laughs> Tagalog Tagalog gan pala ang kamo? Amo um, sa zona 2. Ah, sa zona 2. Isa ninyo mga pag-Iriba? Ay, pag-Iriba po kami kaya mga ano, gwarnees po. Ah, gwarnees po. Ah, okay po. <laughs>